Hello everyone, it's me again, and I'm Marikit, and welcome to my channel! Hi!
Hi!
Uy, ay, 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 ay. So guys, nga rin ita sa unahan. Hala, kay malunod gali ka diha dong.
Ay, naisda na pa.
Lawom ra ba na dong? Arami?
Two, Three.
Dali na nga ri. Ah! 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 Ah. Way, way, ayo diha dong kay masama dang imong tiil dong. Dong.
Ado lagi, ado si Mia kay sama doy.
Masama da si Mia?
Mm.
Kaban si Mia.
Ito ay si Ella atong kabang kapon na si Tail ay.
<laughs>
Ay! Ay, dali!
Ah. Yara ta kadiyot. I-check naton ang Ha?
Ano ni?
Haman. I-check nato ang mga kabatuan diri kung wala ba gikuha ang mga bato-bato.
Ay!
Okay, ay perfect pa naman guys. Oh, walang gumalaw. Hindi ginalaw. Perfect. Oh, di ba? Hoy mga bata, dali mga ri.
Ang ano ako babaw.
Wala ni wakwak diha. Wala to ay Carlo. Ay. So dito guys, makita nato ang mga pabalay sa likod. Oh, ana siya. Ayaw lagi. Ah. Pagdog imo. <laughs> Ngadto daw kung makalatas ba ka. Okay, mulatas si Ethan kung makalatas ba siya. Ah! <laughs> So diri guys, daghan kay mga bato diri. No? Daghan. And nga rapit gidugan sa siyag hukay diri sa babaw. Nya diri daghan kay balas. Oh. Da diri ang backhoe. And mao rin diri ang pabalay. So tara na guys, ngari ta sa ubos. Ay huwaton dali pag humasa ni diha. So to pag nang himasa pa si Tantan kay lapok iyang TL. So ato siyang huwaton. Para siya oh.
<laughs> Ato di ka bang himas sa kanal.
So sakto na na dong kay paggabian ta dong. <laughs> Halika, baby boy. Baby boy.
Di ka boy. Bibi boy.
Oo, una nga ri, una una. Una kay piyok ang dalan. Guys, ang mga balos dahil na ay pino, na ay dadagko. No, naahag-ahaga na siya. So ugma, oh, ready na na siya para tagulan og semento for finishing, para hamis ang bongbong, no? And hello. Kanais ba dong oy? Alain lagi si Dudong. Yeah, nga na ta paingon. So ang diri guys, padayon gyapon sila sa ilang pag-riprap ngara. So wala pa sila mubo, mabaw pa lang ilang nahimo, no? So kung madugna na og mapuhon, isang one week, mga one week oh, mataas na na siya. Arami! Dali nga ri. Diba? So, wala. Hubog kadlat. So, ayan si Kedlat. Murag hubog man si Kedlat. Arami! Dali ri. Ayo lagi patunga ah. Alain lagi si Arami kay badlungon. Dali ri. Ala na na si Malrin at si wala si Upaw. Yan si Malrin guys, nagdangarang na siya. Karon pa siya kakita namo diri. O di ba? Malrin! Kumusta ang araw mo, Day? Madilim na ba? <laughs> Huy, nagbasa-basa na po gadatan. Dagay tubig diha. Mao ba? Yan guys, si Tanta nagimasa na. Diba? Bongacious. Ayan, welcome back, Malirin! Si Malirin. Dodong! Dali nga ri, Dong! Arami, dali nga ri.
Lino ko na ihas.
Oo. Di ba ingon si Kuan gapon? Kinsa to si Nel Nel?
Ako.
Ah, ikaw ba?
Di ko mananha.
Ayun
Di ko mananha. Mali ko na ihas.
Dali nga riday.
Juli nana.
Upo. Hoy.